Hello, hello! Ano kayang gawa nyo? Kagaya ko rin kaya na naghahalongkat na ng ref para sa lulutuin natin mamayang hapunan para sa mga amo natin. Hmm, alas tres na ng hapon at ito na ako, naghahanda na at nagbabasta para sa magiging hapunan ng mga amo ko. Hindi ko alam talaga kung anong iluluto kasi yung utak ko parang nasa disyerto, puro buhangin ang laman. Pero gayon pa man, meron naman akong karne, meron akong hipon, meron akong isda at saka gulay. Siguro naman mairaraos ko to ng maayos. Para din naman sumaya yung pakiramdam ng amo ko mamaya. Dahil pagod na sila sa trabaho, kailangan ko din naman na magbigay ng kahit paanong effort para naman mapasaya ko sila sa oras ng pagkain nila. So halika, samahan niyo ako magluto. Alam ko busy rin kayo at nagbabasta ng inyong lulutuin para sa mga amo nyo. Pasensya na nga pala at medyo malat. Masama talaga yung pakiramdam ko ilang days na, pero pilit natin kinakaya kasi kailangan natin eh. Ito, hugasan ko na lang muna yung isda. <clears throat> Bali, uh, sisimplihan na lang natin mamayang hapunan. Basta maka, makapagbasta lang tayo ng kakainin ng mga amo. Okay na yun. Kainin man nila o hindi, bahala na sila, diba? Hindi, charot lang. Mga ganong estilo, hindi uubra sa trabaho. Dapat, ano, nanggagaling sa puso para naman walang ireklamo. Itong karne, ibababad ko na lang muna siya. Tapos isasama ko na lang yung gulay at saka itong karne. Kapag iniluto ko mamaya, pag-iisahin ko na lang para hindi mahirap. Tapos yung hipon at saka yung isda. So, yun lang. Yun lang yung magiging hapunan nila mamaya. Tapos magsasaing na rin ako, magkakape at magpapahinga saglit. Hindi naman masyadong mapili ang mga amo ko sa pagkain. Kung ano lang din naman andyan sa ref namin, yun na lang din yung niluluto ko. Kaya, yun na lang din yung didiskartehan ko ngayon. So, ayun. Samahan nyo na lang ako. Panuorin habang ginagawa ko to. Tapos, mamaya magkakape tayo. Kasi kailangan ko ng may kape kapag nagtatrabaho ako. Hindi ako masaya pag wala nun, lalo pag gutom ako kasi parang siya yung nagiging tawid gutom ko. Kaya, eto palang bigas na to, sabi ng amo ko itry namin. So, itatry ko. Malalaman ko yung resulta mamayang hapunan nila. <clears throat> Dalawa kasi ang bigas namin, isang pula at saka isang blue. So, yung pula gustong gusto ng amo ko kasi malagkit. Ewan ko ngayon itong isang bago. Malalaman ko mamayang pagkatapos nilang kumain. Tapos, magkakape muna ako. Eh, hindi to mawawala. Kailangan to. Alam ko ganun din kayo. Huwag kayo mag magsekreto. Diba? Iba kasi yung lakas na nakukuha natin sa kape. So, eto nga, iluluto ko na siya mamaya unti. Magkape muna ako, magpahinga muna saglit.
Thanks for watching.